Guys, andito kami ngayon sa Bunga. Ayan sila naghahanda ng aming makakain. Yan si Russell. Yan si Tiyuhin kong Mio. Yan si Lala, tiyahin ko. Ayan guys, si Gisa, si Konsihal. Ayan si Konsihal Ibami. Ayan guys, mga konsihal sa Dolipos. Pamilya Bugahod. Ayan. Andito kami ngayon sa Bunga, Oroquieta City, naliligo dito sa ilalim ng tulay. Ayan, nandito kami sa ilalim ng tulay kasi walang pangbayad. Maganda dito, libre. <laughs> Ayan guys, ang linaw ng tubig. Ayan, araw ngayon ng Sunday. Maraming naliligo. Ito po yung ano, gagawin kinilaw. Ginagawang kinilaw, yan ang panimpla. Ito din yung inihaw na baboy at inihaw isda. Yan si Jose Limitaris. Yan guys, yan taga Paypay ng Langaw. Yan ang aming pinanser ngayon, si Akloy. Belated happy birthday. Okay guys, thank you. Bye bye.